Pang-araw-araw na pagninilay sa Ebanghelyo para sa Nobyembre 28, Lucas, Kabanata 21, versikulo 20 hanggang 28. Sinabi ni Jesus na kapag nakita ang Jerusalem na napapaligiran ng mga hukbo, ito ay palatandaan na malapit na ang pagkawasak nito. Pinaalalahanan niya ang mga tao na tumakas sa mga bundok at umalis sa lungsod kapag nakita nila ang mga palatandaan nito. Tinukoy ni Jesus na ito ay magiging panahon ng pagtupad sa mga hula at kaparusahan. Maraming tao ang mamamatay sa tabak at iba ay dadalhin bilang mga bihag sa ibang mga bansa. Magkakaroon ng mga palatandaan sa araw, buwan at mga bituin. Ang mga tao ay matatakot sa mga mangyayari sa mundo. Sa huli, makikita nila ang Anak ng Tao, si Jesus, na dumarating sa ulap na may kapangyarihan at dakilang kaluwalhatian. Pag-asa para sa mga mananampalataya. Sinabi ni Jesus na kapag nagsimula nang mangyari ang mga bagay nito, dapat silang tumingala at magalak dahil malapit na ang kanilang katubusan. Paano natin maangkop ang ebanghelyong ito sa ating pang-araw-araw na buhay? Pagiging handa at mapagbantay. Ang babala ni Jesus tungkol sa pagkawasak ng Jerusalem ay nagpapaalala sa atin na maging handa sa anumang pagbabago o hamon sa buhay. Maaring suriin natin ang ating buhay at tiyaking tayo ay espiritual at emosyonal na handa para sa anumang pagsubok. Tulad ng pagturo ni Jesus na kilalanin ang mga palatandaan, maaari tayo maging mapagmatyag sa mga nangyayari sa ating paligid at sa mundo. Ito ay nag-uudyok sa atin na maging maalam at mapag-isip sa mga pangyayari sa lipunan at sa ating personal na buhay. Pananampalataya sa gitna ng kahirapan. Ang paghahayag ni Kristo tungkol sa mga darating na kahirapan ay nagpapaalala sa atin na manatiling matatag sa ating pananampalataya kahit sa gitna ng pagsubok. Ito ay nag-uudyok sa atin na palakasin ang ating spiritual na buhay upang makaharap sa mga hamon. Ang pangako ng pagbabalik ni Jesus ay nagbibigay ng pag-asa sa gitna ng kahirapan. Ito ay nag-uudyok sa atin na manatiling positibo at umaasa sa kabila ng mga negatibong pangyayari sa ating buhay at sa mundo.
Ang babala tungkol sa mga darating na pangyayari ay nagpapaalala sa atin na pahalagahan ang bawat araw at gamitin ito na may karunungan. Ito ay nag-uudyok sa atin na mamuhay ng may layunin at kahulugan. Ang pagtuturo ni Jesus tungkol sa mas malaking larawan na kasaysayan ay tumutulong sa atin na ilagay ang ating mga personal na problema sa tamang pananaw. Ito ay nag-uudyok sa atin na tignan ating mga hamon sa konteksto ng mas malaking plano ng Diyos. Ang pangako ng pagbabalik ni Jesus ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagiging tapat sa ating pananampalataya. Ito ay nag-uudyok sa atin na patuloy na lumago sa ating spiritual na buhay at relasyon sa Diyos. Ang pagtuturo ni Jesus tungkol sa mga pangyayari sa mundo ay nagpapaalala sa atin na isipin ang mas malawak na konteksto ng ating buhay. Ito ay nag-uudyok sa atin na maging maalalahanin sa mga mangyayari sa iba't ibang bahagi ng mundo at kung paano tayo makakatulong.